Yung pala ang news, ang matatanggap po namin na news po, ma'am, is yung wala na po siya. Hindi na po namin makikita.
Hindi mapigilan ni Wilma na maging emosyonal tuwing naaalala niya ang trenta'y tres anyos na kapatid na si Angeline Aguirre Torre. Siya ang isa sa mga O F W na namatay sa gitna ng giyera ng Israel at teroristang grupong Hamas. Kwento ni Wilma, nakausap pa nila ang kapatid pasado alauna ng hapon noong ika-anim ng Oktubre.
Putukan, may barilan daw po. Po sila, bali nasa G C po namin yung mga message po niya.
Ito na pala ang huling beses niyang makakausap ang kapatid. Noon din kasing araw na iyon, nabaril ng mga terorista si Angeline. Mas pinili kasi niyang manatili sa piling ng kanyang inaalagaang senior citizen sa kabila ng kaguluhan.
Ang kapatid ko po na nandoon, ma'am, siya yung nag-confirm na wala na nga daw po yung si Angeline. Paglaban po siya ng
Doon sa mga sa mga rebelde.
yes po. Yes po. Yung mismong nagpapatunay po, ma'am, is yung anak ng employer niya po. Kasi ka-video call niya yung anak niya. Hindi yung anak ko. Yung mother niya, tapos ka-video call niya yung anak niya.
Mm.
Bali, yun na yung, yung anak na po ang nagkwento sa kapatid ko po kung yung mga pangyayari po.
Paglalarawan ni Wilma, masayahin at mabuting kapatid at empleyado si Angeline.
Lahat niyan sinasabi niya, wala siyang sikreto, lahat sinasabi niya. Yung pagmahal po. Sobrang mahal po niya yung mga anak ko po, ma'am. Lahat po ng mga gusto nila binibigay niya po. Lalo na po yung bunso ko po, ma'am. Last na employer niya, yun yung namatay po. Four years niya pong nakasama. Hindi niya po iniwan na kahit na mahirap po yung trabaho niya. Hindi po talaga iniwan yun, ma'am. Kaya yung, yung asawa ng amo niyang namatay, ma'am, siya po mismo yung naghanap ng panibago niyang employer, ma'am. Na gusto niya po, hindi mapapalayo sa kanya yung kapatid ko. Kasi tinuring niyang, parang sabi nila, bunso na nilang anak po yung kapatid ko, ma'am.
Taong two thousand sixteen, nagtungo si Angeline sa Israel para makipagsapalaran bilang caregiver. Umuwi siya sa Pilipinas noong nakaraang taon para magpakasal, pero agad ding bumalik sa Israel para ipagpatuloy ang trabaho. Sa kanyang pagpanaw, patuloy na nagdadalamhati ang kanyang naiwang pamilya. Araw-araw ding nagtitirik ang mga ito ng kandila sa kanilang bahay sa Binmaley, Pangasinan. Ipinangako naman ni Governor Ramon Monmon Guico the third ang pag-alalay at suporta sa pangangailangan ng nasawing O F W kapag naiuwi na ito sa bansa at maging pangangailangan ng kanyang pamilya. Nagpaabot din siya ng pakikiramay. Bukod kay Angeline, may dalawa pang Pilipino sa Israel ang kinumpirmang nasawi ng Department of Foreign Affairs. Hindi pa naman tiyak kung kailan maiuuwi ang labi ng mga ito. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.